Nagtinda nga ng halo-halo overload dito si Inday sa labas ng bahay namin dahil nga sa sobrang init na rin nga ng panahon at dinumog nga siya sa sobrang mahal din nga ng paninda niya. Huy!
Bili kayo halo! Isa lang!
Naisipan ko nga na magbenta nga kami ni Inday ng halo-halo. Ang kaso wala nga siyang cart kaya heto ay i-D I Y ko na lang nga ang lamesa na gagamitin niya. At para mas attractable nga tignan, magiging Hawaiian serye ganap nga itong cart niya dahil nakita ko nga itong mga kaniknikang gamit ko rito mula pa doon sa mga natambak ko three years ago. Ginawa ko nga itong props niya nung siya nga ay one years old, jungle team siya noon. Tapos itong karton naman nga ang gagamitin kong pangkaratula nga niya dito sa taas ko nga ipepesto. At kinaberan ko na rin nga ng mga sobra kong wallpaper. Sa pangalan naman nga ng tindahan niya ay magle-lettering lang nga ako gamit ang mga color drop sticks na ito. Dahil nga sa lagi akong nagdi-D I Y ay madami-dami na rin nga pala akong mga kaaniknikang gamit dito sa bahay na natambak. Imbis na bumili pa nga ako ay ito na lang mga ginagamit ko. Nakoy, matutuwa na naman nga ang Inday niyan pag nakita niya nga itong cart niya. Pagkatapos, idinikit ko lang nga dito sa taas na may nakalagay nga na Inday Halo-Halo. At pinutulan ko lang nga itong sa may front na kaunti para kita nga ang sa loob. Nang natapos ko na rin nga ang magiging cart niya, proceed naman nga ako sa paghahanda nga ng mga sasahugin sa kanyang halo-halo. Babalik-balikan nga ito ng mga makabili dahil overload nga sa sahog ang halo-halo ni Inday. Maya-maya lang din nga ay hindi na nga masyadong mainit. Pinesto na rin nga namin ang cart niya sa labas ng bahay. Nilagyan ko na rin nga ng hollow block para may patungan nga ang Inday at dahan-dahan ko na nga ang pinesto rin nga ang mga kailangan na ilagay sa mesa. At ito nga ang kanyang mga sahog sa kanyang halo-halo. Hindi pa man kami nakapwesto ng maayos ay ang dami na nga nakapila. Sa pamamagitan din nga nito ay natuturuan din nga namin si Inday na maging independent, na balang araw ay kung magkakaroon man nga siya ng tindahan ay di nga siya mahirapang mag-adjust sa mga bagay-bagay. Uy!
Bili kayo halo! Isa lang!
Unti-unti na rin nga siya nag-serve sa mga nakapila at talagang dinumog nga ang Inday dahil piso sa isang baso lang nga ang kanyang halo-halo. Plus overload pa. Kaya naman ang mga bata at matatanda ay tuwang-tuwa. Bakit piso pa at hindi na lang nilibre? Dahil nga iniisip ko na baka nahihiya silang lumapit dahil libre lang. Kaya piniso na lang nga namin ni Inday.
Natatakam na. Gusto mo din?
Uy, overload. <laughs> Halo overload. O, sige ko na kay ate dito.
O talanay, pabilis mo mangan.
Sige ko na kay ate. Yay! Wow. Wow. Yay. Pangkamay. Nilagyan mo na lang ito. Ayan. Okay, ada mo na to na. Ganda naman yan ni Ada na yan. Mm. <laughs> Si Eunice, oh. Kay Eunice. Ang cute naman ng mga batang yan. <laughs>
Wala pa mang kalahating oras ay naubos agad ang paninda ni Inday. Ice cream naman daw. Uy!
At yung dyan!